Mm. Nerviosa.
Mayat na tinagtipa ma. Awan ti pilag na.
Ada!
Mayat na tinagtipa.
Kaya!
This is the Amazon
Ay, aba, aba.
mangroves.
Oh, nagmamayan ni. Pagkalalaan na nga tayo, dyan.
Daming sasahan.
Oh.
Akin lahat yan, guys. Ayan na yung sasahan ko.
Kita lang banog mo.
Ha?
Kita lang banog eh.
Akin lahat yan, guys.
Apay awan mo bunga da.
Ito ang sasahan ko, guys.
Digi dani oh nagado bunga yon. Oh, D J Amar oh dakalog ije bandana jayin oh.
Marami. Binili ko ito ng three point two million.
Hoy, denggem dakalog ije bandana jayin
Ano?
ten million ko naman.
oh.
ten million. Nung bili ko lahat dyan.
Ano ba tawaran lagi?
Magkabilaan yan, guys. Ayan.
ten million ang bili mo.
Mm, oo. <laughs> ten million.
Maya.
Bili ko ng ten million ito.
<laughs>
Balingat tingin tayo, gitu dagat to.
Ito na, guys, yung sasahan ng
Dinelas mo.
Dada to digi nga yung balbalito.
uh, Amazon
Apa digi nga buy YouTube ko.
Amazon Place.
Padaan na digi na lastang ta. Dada mat mala da.
The place to be, Amazon.
Kita data YouTube ko na.
Ayan.
Okay buy.
Ito yung sasahan ko, yan, lahat. Ayan. Lagyan ko lahat yan ng tulay sa ibabaw niya.
Matingnan ata ata di tayo sa nakaundo.
Maglagan mo doon dati.
Ayan. Pagdating ng ano, bendisyon.
Talang mo dati.
Ano, oy, yung mga karga nyo.
Apay, sana lang.
Ay, hindi.
Apay pangkagundok sa kabundok.
<laughs> Ni. Oh, ba't tisa ba?
Okay lang kita data. Ha?
Ha?
Ano nang ka?
Mamangka.
Pag-ugutan na. Kapay may dami makaunlok na.
Okay guys.
Naramit mo ay.
Magamit.
Punta kami sa
Sini, testing mo.
malayo.
Parang ada.
Ha?
Gasagasan.
Awan, nita.
Dito, dyan ka.
Lusak yan. <laughs> Ayan o, ang sasahan ko guys. Ayan. Ito yung i-develop ko ngayon na sasahan.
Gawin mo ang asyenda.
Oo, siyenda sasahan. Ayan. Ang daming sasahan guys, oh, ang dami.
Yan ang isang sa.
Grabe. Ayan na. Nasaan? Nasaan ang alimango dyan?
Napanod tani oh, kita. Tani.
Ha? Saan? Saan?
Tad tad tani, hindi ko nipa ata. Hamo nga labagan ata dimto nakita day tani. Ta. Ngatom ata.
Dapat din tudo na edit ko nga rin eh. Bato-bato nga pa eh.
Udil?
Hmm.
Dada ay siya din oh, karkaraya man.
Yan na.
Tani.
Baka dyan di man lang.
Tukma mo.
Kita man lakay tili mo man.
Baka siguro. Ang dito tinapanan niyo.
Aja basit ka rasa.
Jay, bangir, hindi mala.
Jay bangir.
Tani ta.
Nya jay.
Tani rasa.
Rasa nga.
Kape.
Ito.
Di ba natin bumababa dito eh.
Data ni, gargaraw, data, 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 tati ima mon. Tamurdong ta ima.
Makita niya nakasangon to pa kagatin na tayo mak.
Napa na nga?
Data.
Dire, dire, dire.
Di jay.
Ne, datuin ne.
Hindi apa?
Kami nasiputan ka. Ah. Hmm, nagbatit mo ba?
Rasa dahil talata ah. Hindi ko mga tawag mo ta rasa kape.
Hmm, nakatugat ang ipit na na.
Kape.
Kape ko nak matang kuwin baga nga ka.
Asa? Hmm.
<laughs>
Hey.
Kurt, alam.
Ayan guys.
Hindi nakakagat yan.
Hanamot kahit na gaman atan, namot kahit na si Daon. Diya.
Ma nagsidan?
Okay. Ni Kurt?
Eh?
Kaano?
Oo.
Hindi, nagsidan ang kilawat.
Ah. Kaya nagayan mo nagitaan.
Sa bali dyan na panan nyo, di may isang awayin.
Di ba ganun?
Ay, ayun.
Hindi man lang.
Looban pala to.
Kaampay ah, nga ma naluloob di kanya daman ng ami ah.
Ay.
Dadapag kayo may galalat si Sinipa.
Siyak na pa naghanap eh.
Ah.
Hindi gitu ya, hangasak nagala
Ngamat.
Pwede.
eh.
Sa pre balandra.
Tingin na kamula.
Dumagat eh.
Hindi pa nga.
Papalinisan ko lahat yan.
Pinukan dalatan, di da nga inala.
Dumagat na lang.
Ate mo makita ko eh.
Lalagyan ko ng placard niya.
Diyan eh, pinadamay ito dyan.
Bawal kumuha ng nipa.
Kaya ito nga ito man.
Ilagay mo dyan sa placard mo, Amar.
Yeah.
Bawal agkuha ng nipa dito. Bay Amar, kuna.
<laughs>
Commander sa mo kuno.
Wonder ah.
Ayan.
Ano tanga Commander Amar.
Malapit na kami sa may Commander Bagwis. Sa may Taltalon.
Mapandakan to mat kay ah, in intelon dagitay kuan.
Ito na.
Subla-sublyanan kasla lable.
Ayan.
Aray nakapa ka.
Yung kwanto mo yun, dito kwarta.
Ayan.
Ibalot yun no kaya yaw ko na makasuro na ko.
Diyan ako na ipaglis, oh.
Sino siya?
Haan ni Lovely. Subla-sublyanan dagitay kwa intel.
Apa niya basol na?
Pinakiramraman mo at N P A.
Ay, oo.
Ayun na, ito ay pag na.
Natin. Sana.
Ito na yung dapat ma-develop na taltalon. Yan. Yan.
Taltalon garo din, developan pa lang. Ate, akan ipa anti developan.
Hala, galit naman. Ito.
Dito ako na yung paglis noon eh. Kumput, akakal ka, di kita bulbulong.
Hala guys.
Aha, maraming sunod na rin.
Maya, lasta deta, was lang maipagpagalis.
Yeah. Taltalot na yun, Uncle. Ay, ito, eh. Med, aray ko.
Mm.
Kaya lang ako, kuna mo kung sprayam.
Kasi lang sila ngayon eh.
Ito ang taltalon.
Sprayam ko nagtatpa ko man.
Ilang hektarya to? O, pa may hektarya na ito eh. Kasi la.
Di istari ate, taltalon na.
Dua?
Awan.
one point five hectares.
Gana, di ano malukatan.
Buwan nga na, di nga red.
Ayan.
Adi mabaling nga matalon.
Ang gana doon.
O, ina ti kanyang pulse.
Lahat akin. Ayan guys. Kailangan bibili ng ano to, yung traktor na maliit. Traktor na maliit guys.
Ito na pala na ilubo.
<laughs> Pangtalon day jay.
Hindi rin.
Yan. Walang bahay dito.
Ngayon, yan o.
Ayun yung bahay. Ito yung Katangsitan daw ang pangalan niya eh. Maraming tangsit dito na nangangagat. Ayan guys. Ayan, malawak pa. Ayan na yung mga sasahan. Ayan.
Ikaw magkamatin sa iyo pa.
Kamat?
Hmm.
Sino mang kamat?
Sabi niya, iyo pa.
Ayok.
Kasi gaman man ito ng talon.
<laughs> Buskitero ka agad.
Ngayon, nagagawin kinatawag dito ako.
So guys, ay Matalon mo aming igid na ato, may ato.
Ano maabot hindi niyo na ako.
Hmm. Ayan.
Prutas, prutas na ito. Dito.
Mm.
Sabsab.
Ang daming mga tanim dito.
Mula ni Stanley amin dito ito ito dito.
Mga sasahan. Ayan. Ay, sasahan. Ano?
Ah.
Sakahan.
Oh, dadakkel pa kita kanya.
Saka konting rice field.
Dadakkel pa kita bukadon.
Oh, ayan. Oh.
Mula dawaway.
Ayan.
Kada jumong.
Ayan, guys.
Ni jarambutan.
Um, mga ito ata, di dyan.
Nalada?
Pinangkang ako. At patay dito, nagbuwas ito.
Piman mata rambutan na kalimutan mo te. Lubog ato ni.
Lubig. Wala pang bunga, guys. Ang dami na sa Santa Ana ng lubig. Ngayon. Oh, niyog. Ito na, guys, yung mansion nila. Ito. Mm. Mm. Ito, guys.
Ilang mo na yan, ha.
May bahay, guys.
Ata di nagkapagitan din nga insigway di nga saba.
Ay, murado.
Pamitan pa. Atang ko nita.